Papa. Dalawa. Sige, ngayon Friday.
So, ayun, ayun. Andito ako ngayon sa school ni Kuya Kib kasi first PTA meeting namin. So, ayan. So, pagdating ko dito sa school, ako lang muna, parents, ang nauna. So, ayan, nadatnan ko rin si Kuya Kib na nagpapataas ng kamay niya. So, nakikita ko talaga siya na nagpa-participate. So, ayan po, di ba? So, kinunan ko siya ng video habang sumasagot. So, after nyan, pumasok na po yung mga parents. Ayan, kaway-kaway po, mga nanay. So, pinagmamasdan ko po yung mga parents kasama yung mga anak nila. Yung mga anak nila tsaka yung mga parents, kamukha nila yung mga anak nila. Pero kami ni Kib parang hindi kamukha. So, literal talaga na kamukha siya ng papa niya. So, yun talaga yung napansin ko kanina. Yung mga nanay, kamukha nila yung mga anak nila. Pero kami ni Kib, hindi kamukha habang nagsiselfie kami. So, ako ba talaga yung nanay niya? So, ayun na nga, nagbotohan na. So, napabilang po ako sa vice president sa classroom. So, hanggang classroom lang doon. So, tapos na din yung meeting. After niyan, mabilis So, napansin ko pag-uwi ko at
Linis na ang hagdanan ng Ilugin.
So, na-appreciate ko dito sa Ilugin. So, Elementary school.
Even.
So, ayan,
Diba, malinis yung hagdanan nila.
Sobrang lapit lang dito sa school niya. Madadaanan talaga sa school. So, palapit na palapit na gastos ang hindi natin mahihindi. So, dahil siya lang naman isa, walang tatlo. So, siyempre, kaligayahan naman siya. So, tingnan mo hanggang matapos. Bye!
School ni Kip Kip. Kasi ang lapit lang ng Jollibee dito sa school niya. Oo. Jollibee daw siya. Oy, wait! Ang distance lang. Ito naman, Chowking. Ito, Jollibee. Malapit lang talaga siya sa school ni Kuya Kip Kip. Kaya dadaan tayo dyan. Tara, tawid tayo. Oh, no choice. Kakain daw si Kuya Kip Kip dyan. Go inside. Oh! Oh, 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 oh.
I sleep. I like this.
Go. Bago yung uniform nila. Uniform nila, oh. Cute nila tingnan. <laughs> Wala, you eat alone. Lagot ka ni Kendra, kuya, ate.
Mommy, ito.
After kumain ng Jollibee, napagod. <laughs> Bye ka na matulog. Open na aircon.